Ayan guys, mag-aayos tayo ng flat screen T V, uh, backlight problem. So pag ganito guys ang sira, no, pag flashlightan mo may maaninag ka na tao. Pero pag hindi mo flashlightan, wala kang makita. So ayan guys, ah, ganyan lang yung makikita, ano guys, nasira yung backlight lang. So ayan, bubuksan natin guys. So pag ganyan guys, no, yung pag flashlightan mo, uh, may maaninag ka na tao, pero nagasalita siya. So backlight problem lang yan guys. So madali lang yan. Kasi pag may once na may napundi na isa, lahat na sila guys, hindi na iilaw. So ayan guys, bubuksan natin. Deband to guys, no? Deband L C D T V. Ayan, flat screen T V to. Medyo mahirap lang to buksan guys kasi marami talagang screw. Dami tong screw. Uh, mahirap baklasin. Ayan. Pag ganyan guys, madali lang backlight. Pag flashlight, ano, may maaninag ka talaga. Pero pag wala ka maaninag guys, uh, may ibang sira yan, hindi lang backlight. Ayan, bubuksan natin. Yan. Ayan guys, no, yan yung tinuturo ko na yan. Pag napunit yan, ang hirap na ano yun. Uh, hindi na maayos, hirap na ayusin pag napunit yan. Ayan. Yung word niya, ayan guys. Yung L C D, kailangan pag nagbaklas talaga ingat na ingat tayo kasi delikadong mabasag. Mahirap. So ayan lang guys yung loob niya, oh. Oh, plastic, plastic lang pero ang mahal bilhin. Ayan, ayan guys, plastic lang. Uh, papel, papel. Ayan guys, yan guys, no. Sabi yung sinasabi ko, tulad ng sinasabi ko, pag may napundi na isa yan dyan, so hindi na yan siya iilaw. Ano na siya, uh, wala ka na maaninag pero nagasalita na, walang tao pero nagasalita. Ayan, pag flashlightan mo, may, may maaninag ka na tao. Ganun ang backlight guys. Pag ganun ang pag ganun ang sira guys, backlight lang. Ayan, baklasin natin. Medyo medyo mahirap lang baklasin. Matigas. Matigas talaga. Ayan. Papalitan natin to. Papalitan natin lahat. Kasi pag isa lang palitan natin dyan guys, no, madali masira. So iba na naman ang sira sunod na araw. Kaya ang gawa ko dyan is pinapalitan ko ng lahat agad. Para sigurado, bago na lang. Ang hirap kasi pag pinalitan mo isa lang, sunod na araw or linggo, sira na naman. So kailangan palit lahat. Ayan, medyo mahirap lang talaga buksan to. Itong flat screen T V na to, medyo mahirap. Tigas. So, ayan. Medyo mahirap siya buksan. So, ayan guys, no, titesterin natin, no, battery nine volts battery lang to guys. nine volts battery. Ipapang-testing natin sa, ano, sa backlight niya. Kung, sa, kung saan yung pundi. Ayan, titesterin natin guys. Yan guys, no. Yan. Pag ayos yan guys, iilaw yan na. Iilaw yan ng ganyan guys. Yan. Ito guys, hindi ito ilaw eh. Yan, yan, yan. Hindi umilaw. Ibig sabihin yan guys, pundi yan. Pundi. And sa tulad na sinasabi ko guys, no, pag may napunding isa, hindi na yan magilaw lahat. Kasi ano sila, series. Series yan sila lahat. So pag may napunding isa, wala na, hindi na iilaw.
So, ayan. Hindi rin ito mag-ilaw yung isa na to. Hindi rin mag-ilaw, sira to. Itong isa, pero itong isa umiilaw, oh. Tingnan, check nyo guys. So, nine volts battery lang guys, pinapantesting ko dyan. So, wala talaga. Hindi umiilaw to. So, ayan. Papalitan na natin lahat. Wala talaga tong isa na to. Hindi talaga umiilaw. Ayun, umiilaw na. Ayan. Ayan guys. Itong isa wala rin. Hindi rin umiilaw. Ayan. Medyo mahirap kasi hindi natin natanggal lahat ng bolt. Matigas. Sira rin to guys. Oh, hindi rin umiilaw. Ayan. I-check natin. Papalitan natin to lahat. Ayan guys, no? Tanda, tatanggalin ko yung lid na yun para tanda na ano, sira siya. Siguro guys, papalitan natin to lahat kasi pag isa lang pinalitan, sira agad. So ayan guys, no? Ayan, napalitan na natin. Ayan, umilaw na lahat guys. Okay na to. Kakabit natin yung L C D. Ano, ingat-ingat lang guys talaga sa pagkabit ng L C D kasi kunting ano lang talaga, crack. Imbis tayong bayaran, tayo ang magbayad. <laughs>